Niya.
Para saan pa yung pagtatrabaho mo kung hindi ka mag-food trip?
Wow.
Kaya tara, food trip tayo. Nandito tayo ngayon sa 7-Eleven sa Tokyo para subukan itong nagte-trending na matcha latte at susubukan din natin haluan ng Green Smart Rice Coffee.
Ayun, no? Natin. Natin ng rice coffee natin yan.
Kaya tara na!
So guys, dito tayo ngayon sa Ueno sa Tokyo. Hanap tayo ng 7-Eleven. Malapit na tayo sa 7-Eleven. Salamat kay kaibigang Google. Yun, no? 7-Eleven na tayo. Matcha. Yun. Ayun. 185 yen. Matcha tea latte. Tapos, hanapin natin yung Coolish. Coolish. Tayo. Guys. Ayan. Tapos, so guys, ngayon, kompleto na tayo ng ating mga kailangan. Meron na tayong baso na may yelo, yung Coolish natin na ilalagay natin sa ibabaw. At syempre, ito yung pinaka-importante, yung matcha tea latte. Ayan. Try natin tong hacks dito sa 7-Eleven sa Japan. So guys, nandito tayo ngayon sa 7-Eleven dito sa Tokyo. So try natin tong matcha hack latte. Ayan. Siyempre, kailangan natin to. Then syempre, ito, yung pinaka matcha latte. Ito, try natin yung pinaka matcha latte niya. Ayan. Wow. Yun, no? Ito, gawin natin. Gawin natin. Ooh. Mekos-mekos na natin yan, mainsan, no? Tikman natin. Sarap! Ang creamy. Solid, solid. Guys, kasama natin yung Green Smart Rice Coffee natin, yung matcha. Try natin lagyan. Haluan natin ang yung sikat na matcha latte dito sa Japan. Try natin lagyan ang pinakasikat na kape sa Pilipinas, ang Green Smart Rice Coffee. Natin ng rice coffee natin yan.
So guys, nahalo natin. So guys, ayan, no. Nahalo na natin yung rice coffee natin. Wow! Sarap. Green Smart lang ang sakalam, no? Mas lalo niyang pinasarap itong matcha latte dito sa 7-Eleven sa Japan. Sarap, try nyo. Sarap. So marami pa tayong mga food trip na titikman dito sa Japan, ha? Kaya stay put lang kayo dyan. Please like and share. Para saan pa yung magkatrabaho mo kung hindi ka magpo-food trip? Kaya tara, food trip tayo. So yun lang. Bye-bye!